Pinuri ni Coach Tim Cone ang pinakitang bangis sa depensa ng grupo ng Gilas Youth sa nakaraang FIBA Under-16 Asia Cup SEABA Qualifiers. Ayon sa kanya, nasa tamang landas ang nasabing grupo. Iginiit din niya na mahalaga ang aspetong yun sa kanyang hanay, ang Gilas Pilipinas Senior Team. Tumaas naman ang kumpiyansa ni Schonny Winston bunga ng panalong itinala nila laban sa grupo ni June Mar Fajardo na SMB. Ang kanyang pahayag tungkol sa kanilang panalo, pakatutukan. At ang ilan nating mga kababayan, sinabing malaking impact sa koponan ng Magnolia ang pagkawala ni Calvin Abueva. Ayon sa kanila, isa umano sa mga rason ng pagkawala ni David sa hanay, bakit nasa bingit ng alanganin ngayon ang grupo sa minimithing twice to beat incentive ng bawat koponan. Paliwanag nila, hindi muna dapat inilaglag si Abueva habang hindi pa natatapos ang komperensya. Tutukan po natin ang lahat ng yan, pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Hinangaan ni Coach Tim ang depensang inilatag ng Gilas Youth sa nakaraan nilang kampanya sa FIBA Under-16 Asia Cup SEABA Qualifiers kung saan sila ang tinanghal na kampiyon. Paghanga na tila tumawid sa kasalukuyang hanay ng senior team ng Gilas Pilipinas. Ayon sa kanya, mahalaga rin ang aspetong ito sa kanyang hanay. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Pao Ambat ng One Sports. Magaling talaga sila sa depensa, nasa tamang landas sila. Hindi mo kayang ituro ang lahat ng bagay sa isang beses lang. Pero kung mabubuo nila ang pundasyong yan ngayon, magbubunga yan pagdating nila sa mas mataas na antas. Mahalagang mahalaga rin to para sa mga veteranong Gilas players. Naniniwala kami na ang depensa ay nakatatanggal ng pressure sa opensa. Gusto naming ibuhos ang enerhiya sa depensa para hindi namin kailangan palaging higitan ang puntos ng kalaban. Well, obvious na obvious naman na malimit talaga nawawala ang Gilas Pilipinas kapag depensa sa kalaban ang pag-uusapan, di ba? Nahihirapan silang harangin ang tigas ng kalaban. Kaya ang resulta, bokya talaga minsan ng Gilas Pilipinas eh. Sobrang mahalaga yun sa paparating na competition ng Gilas dito sa Asia Cup ngayong August. Sukatan na kasi ito ng lakas ng kapwa bansa, di ba? Makikita na dito kung sino ang may matinding depensa, hindi lang sa opensa. Alam naman nating lahat na kayang ipanalo ng depensa isang laban eh. So dahil ganyan ang pahayag ni Coach Tim, gusto nating isipin na yung game plan talaga niya is malaking bahagi doon ng depensa sa kalaban. Yung Chinese Taipei, nung nakaraan nilang bakbakan, ang bibilis nila, di ba? Hindi na sila yung dati na tinalo ng Gilas by 53 points dito sa PhilSports Arena, mahigit isang taon na ang nakararaan. Ibig sabihin, ang bilis nilang nabago sistema nila. Tapos yung New Zealand, ganun din. Bukod sa malalaki sila, ang bibilis din nila, di ba? Kaya ang hirap talagang depensahan ng Tall Blacks. Tapos, may tira pa sila sa labas katulad ng Chinese Taipei. Kinatay tayo sa birada nila sa tres. Hopefully, ngayong Asia Cup, maging mas malagkit sana ang depensa ng Gilas. Kung ganun din kasi magiging approach nila katulad ng dati, duda tayo kung kakayanin nila yung mga kalaban. Mas marami kasi silang oras sa practice yung mga kalaban natin kumpara dito sa atin, no? Kaya mas nahubog sila ng coach nila. Dahilan para kailanganin ng Gilas ang mas matinding depensa. Habang kakailanganin ng Gilas ang matinding depensa sa kanilang kampanya sa Asia Cup, Tila mas tumaas naman ang kumpiyansa ng grupo ng Converge Fiber Xers, lalo na si Schonny Winston. Kahit tinangkang agawin ng SMB ang pwesto sa 18 puntos na kalamangan ng Converge, hindi natinag ang grupo ni Schonny Winston para tanghaling panalo sa laban. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Schonny Winston sa report ni John Ballesteros ng One Sports. Bilang isang kupunan, pinakita namin kaya naming makipagsabayan. Malakas na team ang San Miguel at may matatag silang kasaysayan. Nagbibigay sa amin to ng motivation para patuloy na lumaban papunta sa playoffs. Kaya namin gawin to at nasa amin na ang desisyon. So mga ka-playoffs, base sa resulta, hindi pa nakukuha ng SMB ang twice to beat advantage para sa quarterfinals. Ang tindi kasi ng ginawa ng Converge eh. Bukod sa SMB, ang Ginebra at Magnolia, hindi pa rin nila nakukuha yung twice to beat incentive. Grabe, lahat sila SMC Group ha. Dito mo talaga itatanong ngayon kung nasaan ang sagip kapamilya na sinasabi ng ilang fans, di ba? Kung meron kasi noon, wala na siguro sila sa ganitong aspeto. Anyway, iwan natin yan. Tingnan natin ang nangyari sa SMB at Converge. Yung Converge, 7-4 na po sila. Wala na rin sigurado sa kanila yung twice to beat. Pero pinakita talaga nila na kakayanin nilang bakbakan ang malalakas na grupo. At alam nyo ba na may posibilidad din na SMB ulit ang makaharap nila sa quarterfinals? Maganda to kung sakali, di ba? Pero iwan muna natin yan. Wala kasi nangyari sa double digit ng limang player ng SMB. Si Fajardo 17 points, si Perez 17 points, Tautuaa 14 points, Chongson 13, Rosales 11. Ang lalaki ng puntos nila, di ba? Tapos si Junmar, bukod sa 17 points, meron din siyang 23 rebounds, 7 assists, 1 steal at 1 block. Halimaw talaga, pero hindi naman kagulat-gulat yan. Kasi nga, malimit ginagawa naman niya yan. Ang siste, hindi nila kinayang tapusin ang laban na sila yung panalo. Nagtulong-tulong din kasi yung Converge eh. Si Schonny, meron siyang 25 points, 4 rebounds, 4 assists, 2 steals at isang block. 21 kay Arana, 3 assists at 2 rebounds. 13 puntos naman kay De Los Santos. Kinaya namang habulin ng SMB pero hindi talaga para sa kanilang gabing yon. Nakuha pa nilang manibela sa fourth quarter eh, 85-76 kasama ang kamada ni Mo Tautuaa ng isang tres. Pero kaagad din sumago ng 21-8 ang Converge para agawin ulit ang manibela sa score na 97-93. Ang problema, yung huling birada ni CJ Perez sa tres, hindi na rin pumasok at ayun, selyado sila sa Converge sa score na 197. Kung tila tumaas ang kumpiyansa ni Schonny Winston bunga ng paglampaso sa SMB, naniniwala naman ang ating mga kababayan na malaking kawalan sa grupo ng Magnolia si Calvin Abueva. Ayon sa kanila, nawala ang hustle play ng grupo sa pagkawala ni Calvin. Kaya ang resulta, delikado ang twice to beat incentive ng nasabing kupunan. Narito ang kanilang pahayag. Tutukan natin si Eric San Mateo sa comment section ng playoffs sa Playoffs YouTube channel. Pinakawalan kasi nila sa Abueva kaya nawala yung hustle play ng Magnolia. Dapat kung gusto nilang mag-trade ng mga players, dapat patapusin muna yung All-Filipino Cup kasi nasisira yung core ng chemistry ng team. May chance, di ba? Kung titingnan mo naman talagang mabuti, bakit ka magte-trade kaagad kung okay naman ang takbo ng team? Dapat tuloy-tuloy lang para hindi nawala or nasira Yung nasimula nila. Pero opinion ko lang naman yon ha. Ako lang yon. Pero tama si Mr. San Mateo dun eh. Sana tinapos muna ang lahat bago sila kumilos. Ayun, ang resulta, nabobokya sila ngayon. Ang paliwanag naman kasi ng Mag sa isyong yan, matagal na talagang plano na i-trade si The Beast. Parang ngayon lang ata nagkaroon ng pagkakataon. Kaya tinuluyan nila. So ibig sabihin, walang kinalaman talaga ang takbo ng Mag sa issue. Hindi nila intensyon na sirain ang magandang nasimulan. Sa kasamaang palad mga ka-playoffs, hindi man siguro yun ang talagang dahilan, yung pagkawala ni Abueva, nawala sila sa hulog, natalo sila sa ilang laban nung mawala si The Beast. Remind lang natin ulit ha mga ka-playoffs, kalaban ng Magnolia sa susunod ang TNT Tropang 5G ni Coach Chot Reyes. Pareho silang naghahangad na makapasok sa quarterfinals, bit-bit ang twice to beat, di ba? So siguro matira na lang ang matibay sa kanila kung sino yung papalarin, congrats na lang siguro. So guys, maraming maraming salamat.